Grabing paningkamot itaw ng Popol dito, makapag-push lang talaga. Kaya ang ginawa ko, ginulat ko siya. Kaya yung flicker niya, nagulat din talaga mga doy. Akin naman dapat talaga yan, kaya lang yung roamer namin nangialam pa talaga. Tapos yung Saber gusto mag-respo, kaya sinundan ko na siya. Unya mo dalagan ra di ay, mo'y kaluoy manimo doy. Kaya na lang natin yan doy, tara magpagong na lang tayo. Kaso na amay nagtago ng stangla dire. Unaunsa makadoy, ano kasi Natalia? Kaso lumabas man yung mga tusok-tusok dito, mura magsimadjilan, pero adi gyapon siya nakalingkawas. Sinabihan ko na yung roamer namin na wag ka dyan doy, ano, ginangbang na gid intawon siya. Lain magkagpangutok gud. Tapos sabay alis na murag wala rin ay tabo in taon sila dito. Tapos yung Saber kang piranggot talaga mga doy. Pero ang gagawin ko talaga dyan, sudlin ko yan. Tapos sabay alis na murag wala na tabo. Ingon ana dapat, parang walang ebidensya lang. Naramdaman ko talaga kasi dito na murag na ay ng humot mga doy. Lupig bagong tayo durian. Uy, si Harley mandaning ng humot dire. Tapos yung badang nag-shadow boxing raman in tawon siya. Pagkaluuyan ng taon ni mo doy. Kulang ka siguro og vitamins. Tapos yung minsi na may tartar, gusto pa talagang makalingkawas. Eh, never namang mangyari yun mga doy. Pero kay naluoy man pug ko mga doy, kay naningkamot ba siya. Pero bakit naman mag-inisog ka pa doy? Kasi kung pumauli ka na lang sana, hindi ka ganyan mangyari sa'yo ngayon. Wala akong pakialam sa home court advantage mo. Kaya sabi ko sa kanila, tara na eh, yung pagong kulataho na natin, dali-dalion lang natin ito pagka ganito. Kaso na may nagresponde noon, kaya tamang backyard tayo mga doy, kay may Harley oh. Kita mo, nag-ultimate na yung Harley, kaya yung kasamahan ko hindi nakaligtas. Ay, nakapagdasal pa pala yung kasamahan ko. Tapos yung Popol nag-inisog maninuan. Sos Mariosep ka, backyard ta, pagka ganyan mga doy, huwag natin pugsin yan, kay maglisod kita na. Pagambang na naman yung roamer namin, kaya ang ginawa ko dito mga doy, hinulat ko yung Saber, kay pupunta talaga yan, o kita mo na yan. Kaya dito, nakaplano na yan sa bato, ipagod ko yan. O, wala katingog. Uy, hala yung Popol, nagalit din pala yung taon sa kuwa. Pero siyempre, backyard ta, kasi yung Mia nandyan na. Siya nang bahala dyan. Hindi nyo ko kayang bigyan kahit anong gawin nyo. Sos Mariosep. Dahil sa pagkakataon na yung mga doy, sunod-sunod na gid taon yung pagpahinga ko. Lupig pa nagbakasyon yung taon. Yung binabantayan na lang in taon nila ako. Parang dinaig ko pa in taong may utang in taon na sa kanila na makailangan ko makabayad. Di ba mga doy? Kita nyo, kapeligro na naman in taon ako. Pero dito sa higaya na to, makatakas pa ako niyan. Naningkamot ko ba in taon ko. Sos maluoy naman po din taon mo. Huwag kayong ganyan. At dahil binabantayan na lang in taon nila ako mga doy, kaya yung mga minions na lang in taon yung gikulatan ako dito. Tapos sinabihan ko si Mia, tara Mia, basagin natin ang dapat basagin. Kaya lang dumating ang Saber, siya pag ginasaktan mga doy, buti na lang talaga nakapag-ultimate yung Mia. Tapos yung badang nag-shadow boxing na naman. Sos Mariosep, kulang ka talaga sa vitamins doy.
Kaya nag-post na naman ako dito kasi wala na nga akong maiambag in taon sa kanila. Ang tanging maiambag ko na lang, mag-post na lang mga doy. Kaya sa higayon na yun, yung tore nila, humigda gid taon. Kala ko kasi hindi ako makatabang sa kanila, kaya ang ginawa ko na lang, mag-post na lang gid taon, tanawa lagi.
Victory!